Magandang tanghali po. Ayan, kasama ko po yung Tres Marias. Pupunta po kami doon. Ano ang gagawin sa inyo?
Papabunot. Ngipin.
Uh, isi-check po yung kanilang ngipin. At si Nita po raw, medyo nasakit po yung ngipin at para maayos na yung kanila dahil pag napasok mahirap pagka lalo na pagsasakit yan. Tara na at samahan nyo kami. Ayan, at uh, mukhang uh, kinakabahan po yung Tres Marias. <laughs> Ayan po, at uh, nag-commute lang po kami dahil gamit po ni nanay yung sasakyan. Ayan, narito na po kami sa may sa dentist. Kinakabahan ata si Maylin. Kasi wala po kasi si nanay. Nasa school pa. Kaya nag-tricycle na lang kami. Ayan. Titik po yung ngipin nila dahil nasakit po daw yung ngipin. Kakakain siguro ng chocolate ito. Si Nita kasi, si Maylin kasi hilig sa chocolate nito eh.
Hindi ako mo, hindi ako mahilig sa chocolate.
Oh, ay, Net, halika Net. Ayan po si Nita, titik din yung ngipin niya. Hmm. Oo, tara na. Ayan, titik po natin dito. Hmm, yan. Ano yung tatlo. Ayun. Birthday mo.
John, ganyan.
Oh, June.
Twenty. Ano ko? twenty-seven? Sabihin na lang.
Hmm. Hmm.
Pinit.
Yan, tawag. Kinakabahan no. Hmm.
One one lingual sign. Tingin dito po O C T to.
Ayan o. Hmm.
Magkano ako dati yan.
Ha?
Ganyan, sa akin ba?
Oh.
Tingin mo, kinabahan ako.
<laughs> Kinakabahan.
Hmm. Ayoko. Di abay kong sulod na matulog kasi ang hiling ko. <laughs> Naka, nakalingi eh.
Hmm, ano po? Ano yun? Ano yung sinasabi mo, May?
Wala po.
Kinakabahan ka? Kabahan?
Baka paglinis tanggal to, ano po. Wala ako nito. Pintas. Tawa pa ako.
Ayan, nagpalinis po itong tatlo ng ngipin. Ito, kinakabahan nito isang ito eh.
Puti. Ah. Nine. Pwede?
Ano lang ano? Walang iyak.
Po si Maylin. Chichikin po yung ngipin nila para at least po, pagka kasi napa, pag napasok kayo, mabilis sa sakit, gout ngayon eh, walang pasok, para ma-check yung mga ngipin ninyo. Diba? Mahihilig pa naman kayo kumain ng chocolate.
Hindi ah.
Hindi, hindi.
Ba't ako?
Oo. At puro mga ano kasi ito mga ngipin ito eh.
Baka tatanggal ngipin ko.
Hmm, sabihin, ah, Dok, ah, tanggalin din ang ngipin ito ha.
Hmm, huwag.
Mapatanggal ko. Patingin ang ngipin.
Ah.
Ay, tingnan mo sa salamin. Ayan oh. Butas. Tanggal yan.
Ito yung masakit. Yung malaki.
Tanggal yan. Ako, tanggal yan. Maylin yung ngipin mo dyan sa harap. Paano ang tawa mo?
Ito.
Di, chichik lang yan. Tapos eh, kung may papastahan, papastahan, kikleaning tuloy. Para at least, pag napasok kayo, hindi kayo problema sa ngipin nyo. Na sakit, di ba? Hmm. Ang dami rin gagawin doon. Hmm.
Ako na di ko kaya.
Mike, kinakabahan ka ba? Ha? Bakit? First time mo bang ma-check lang ang ngipin mo? Kasi si Ninita, na-check na dati yan. Na-cleaning na yun eh. Ikaw hindi pa eh. <laughs> Si Nia, na-check na rin ngipin nun dati. Alin yung papatanggal mo dyan? Yung harap?
Hindi ko papatanggal.
Patingin ng harap. Patingin ng harap, patingin. <laughs> Yung daw pong harap ng uh, kay Mylene, nasakit. Nako. Pag sinabi ng doktor tanggalin, patanggal ko talaga yan. Cleaning yan. Ayan.
Eh,
Ayan.
Lumaki dito ko.
Sa susunod, ha? Bawasan ang pagkain ng candy. Mauubos ang ngipin ninyo. Ito pa, ito na, ito, smiley, susunod na ito. <laughs> Yung kinakabahan ka? Ha? Oh, hindi. Hindi ako kinakabahan.
Nag-face mask na ako.
Tapang yan eh. Matapang yan, si Nini.
Sa atin lumaki?
Hmm?
Lumaki?
Oo. <laughs> Ganito kalaki.
Lumaki.
Tingnan sa salamin. Lumaki oh. Pagampag. Ang laki, nakalawit oh.
Yata. Mm.
Hindi, kaya nagaganyan yan dahil nilagyan naman pam pampangimay.
Na ano to?
Pakiramdam mo lang, oh, babalik ko.
Mababalik to.
<laughs> Huwag ka masyadong na magagalaw, umupo ka lang muna. Yan. Ayan po, na si Sinia po, nalinisan niya ang ngipin. Pati ang ngipin. Wow, <laughs> ang linis na. Oh. Tapos may binunot pa po sa kanya. Ayan, kasi matatakaw po, ma, ma, magagaling po sila sa chocolate.
Parang laki ng ngipin niya talaga sa akin. Parang ano ng ano, laki.
Hmm. Tapos ito na po yung susunod. Ayan.
Dalawa siguro, hindi siguro dalawa yan nag, nagkadikit.
Ayan, ito. Ano ito? Yung ngipin niya. Bubunutin din sa harap? Ha?
Tingnan mo.
Hmm.
Lumaki dito ko.
<laughs>
Na-imagine ko na eh.
Hindi dito, di.
Kinakab.
Parang gumanon.
Ito po kasi si Mylene, ngayon, ngayon lang po siya.
Laki.
Ngayon ka lang ba nakapasok siya sa ganito? Hmm, yan. Kasi sanay po daw lang siya doon sa kanila. Binubunot daw lang po nila ng, ano sabi mo pagbunot? Eh,
Pangbunot lang.
Bakit?
hinihila ng tali? Ng tamsi?
Sabi ko, ba't daw ganito ngipin ko?
Hmm.
Sinulit.
Hinilahin lang, sinulid? Uh, ay, pero kinakabahan ka ba? Hmm, pa, wala, huwag kayong kabahan.
Kala ko siya, kala ko eh, di kala ko siya huli.
Talagang ganyan. Siyempre, na, ganyan, kahit nga akong ngipin ko rin, ang dami na rin sira eh. Ay di napastahan na lang. Normal yun, masisira talaga ang ngipin.
Akala ko siya huli.
Tapos mahilig tayo sa chocolate.
Kami? Oo, ikaw, pangalawa.
Ayan.
Iba pala huli.
Sira talaga. Si Nenita, ang dami rin nasira. Ang dami nga ayusin din doon. Hmm.
sixteen din. sixteen sa kanya?
Pa?
sixteen. Sa kanya? Bakit seven lang?
Hmm, marami ang sira eh. Kasi nga, yung mga, siguro, hindi, yung pagtututbrush, ugaliin ninyo magtutbrush ha.
Okay naman.
Oh. Pero yung, yung may, may ano mo, huwag mo tututbrushin ngayon yan. Bawal.
Ang gagawin ko, mamaya gabi.
Dito lang banda. Mumog lang muna.
Ito lang, dito.
Mumog lang. Huwag itong may sugat.
Ito lang sa ganyan dito.
Oh, huwag na, kahit huwag na muna. Mumog lang muna kasi may ano pa.
Tumag muna.
May gamot ka pang iinumin dyan eh. Oh, ayan oh.
Ano?
Ayan na po.
Abag.
Wala sa iyan?
Wala po sa akin.
Ayan, wow.
Walang sakit sa akin.
Ayan, sige, sige.
Buka na. Buka na. Nalito lang. Ay, ano,
Ma'am, pwede ako na lang magbunot dyan kay Mylene?
Hindi
Takaw.
kinabahan
Opo. Yes. Mamog po muna. Mamog muna. Ayan, tapos diretso. Wala. Kami palit siya. One, two, lingual.
Ha?
One, two, lingual. Siya. Lingual. One, six, one, seven plus one. Two, two, lingual din. Lingual, yan. Plus five yan, tignan mo. Tapos, one, six, one, seven plus two.
Ha? Tapos, plus one din.
Two, six, three, seven plus Okay, yan, discount ko ha. Four, six, one, seven.
Ano po yan?
Hindi, plus one.
Plus one din. Walang bunot.
Wala.
Bale, two, four, six, eight, ten, eleven.
Ha? Eleven po. Kasi mama yung muna.
Tapos,
Hayaan mo na kung para mo.
tapos, cleaning.
Living po bubunutin?
Hindi. Wala po akong bubunutin sa kanya.
Eh,
Ay, walang bubunutin, oh.
Basta po siya. Medyo buong ngipin nito. Okay po.
Wow, swerte mo naman.
Cleaning po, cleaning.
Pero ma'am, gusto ko po sana ipabunot yung nasa harap eh. Kasi pag natawa siya, pag natawa kasi siya.
ito wag eh. Manipis lang yan.
Kasi pag natawa
Wala.
Manipis na lang ito.
po kasi yan eh,
Ba't mo bunutin?
Cleaning po muna.
kumakatawa, ano eh.
Cleaning po. Tapos pasta po.
Akala ko bubunutan, hindi pala.
Wala ho. Mga ayos-ayos ang ngipin nito.
Wow, maganda. Kasi kinakain niya mga ano eh, mga, mga mangga eh.
Mag- Okay.
Hmm. Hmm. Sa kanila eh. Ayan. <laughs> First time din po kasi niya makaranas ng ganyan eh.
Ah.
Kasi po, doon po raw sa kanila, hinihila lang nila. Hmm, yan.
Ah.
Okay ka lang, Mike? Hmm.
Ah. Sige, sige. Okay. Diretso lang, diretso. Ayan, puro pasta. Okay.
Oh, tapos na agad?
Tapos siya.
Saan? Hmm, wala na. Malinis na. Masakit ba? <laughs> Upo ka muna, manibago ito si Mylene na nibago.
Yung Ninita saan?
Nandun pa.
Ba't hindi pa tapos?
Hindi pa. Eh, kasi, kaya nga yung pagkain ng ano, katulad mo, hindi ka nakain siguro nung ano, kaya kaunti lang yung ano mo.
Natin.
Pwede naman ipatanggal natin, sabihin ko.
Hmm.
Hmm, ayos kasi pong, eh, ganun mo ulit. Eh, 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 ganun mo, ayaw kasing, dito, ito. Yan. Alin yung hindi ayaw mo ipatanggal dyan? Yan. Kala tatanggalin. Hindi naman yung tatanggalin.
Hindi ako kasi
Mm. Malinis pa naman yung ngipin mo eh. Parang kin kinabahan ka ba kanina? <laughs> Ano ginawa? Binutas? Ginanunan? Kuparina? Ganon talaga, naglilinis eh. Hmm. Ayan, at uh, si Mylene po ay katatapos lang na malinisan. At uh, yun, may meron po rin sa kanyang pinastahan. Kamusta, May? Hmm? Ang pakiramdam mo? Nasaktan ka ba? Nag-cleaning lang, nasaktan. Ay, sa bagay, siyempre, nanibago. Marami kasing ginagawa, di ba? Pag nililinisan.
Liplin.
Hmm. Yung kasi mga gilid-gilid, matagal. Eh, eh mula ata ng pagkabata, hindi ka pa nagpalinis eh. Ngayon lang. Oh. Ganun talaga yan. Siyempre, yung ibang mga ano, at least malinis na. Tapos pag ano, mag-toothbrush. Tapos kumain.
Basta mo ni.
Hmm, sabi sa akin, isang beses ka daw nagtutoothbrush lang.
Hmm.
Ano, upo ka dito. Kamusta? Nabunot na?
Hmm.
Ha? Tingin.
Maga pa.
Patingin nga.
Hmm.
Mm-hmm. Yung pinastahan, natanggal na. Hmm, gano'n.
Sak-
Hindi walas ko.
Ang sakit? Ha? Eh, ganyan kasi binunot niya sa'yo eh. Kasi nga, nasakit na. Tapos na, at <laughs> pauwi na kami. Yeah. Hmm. Sige po, salamat po. Opo. Ayan po, at uh, natapos na po kami. Ah, uh, eh, ano yung kamay? Ano yung, ano mo nga niya? Ayan. Bununutan po si Ninita, si Maylin naman. Nagpa-cleaning po sila. At si Ninita po ay binunutan ng ngipin. Si Nia, ganun din. Si Maylin ho ay naayos na ho yung uh, ano niya, napastahan naman.
Ano Price na lang sa akin.
Order niyo? Price lang?
Sa'yo.
Amay.
Price sa akin eh.
Ha? Ano order?
Chicken lang. Wala na yung makakain dyan.
Chicken? Oh. Spaghetti.
Parang tubo yan.
Ha? Eh ano? Hamburger. Ako, kuha ako hamburger sa price.
Price na lang sa akin.
Price lang. Chicken fries, kanin? Malungkot po <laughs> yun. Malungkot po si Ninita, malungkot po si Nia.
Sakit kaya. Kaya bunutin.
Ha? Yan yung pong isa masaya. Dahil kanina, pero kanina po siya, takot na takot kanina. Para, uh, di ba takot ka kanina? Oo. Kasi first time lang siyang papacheck sa, pupunta sa dentist. Ito naman si Ninita, nakapunta na.
Ten.
Kaya lang, hindi rin siya na, na-cleaning lang to nung nakaraan eh. Gagaling din yan. Kaya nga may gamot din eh, bibigay ko eh. Bumili na ako ng gamot.
Ah, pag makainom, hindi sasakit.
Oo.
Parang,
Ano, uh,
Ay, eh?
oo.
oo, meron din yung gamot.
Tingin?
Kaya, kaka, kaya kakain muna.
Yeah. <laughs> Totoo, totoo po si Maylin. Kasi lang yung, siya lang yung <laughs> hindi, hindi nabunutan. <laughs> Kaya sunod, kumain ka ng maraming chocolate doon.
Kain.
<laughs> Ha?
Baboy naman.
Ano no?
Hindi na kakain.
Hindi na raw kakain. Si Ninita, mahilig din ito eh. Ayan o. <laughs> Yan. Eh, at least, hindi nasasakit yung nasakit sa'yo, Ninita. Di ba pag napasok, nagreklamo yan, nasakit daw kanyang ngipin. Kaya po naman natin pinabunot na rin dahil gawat nga po ngayon ay walang pasok. At di, at least po, uh, ilang araw pa sila at uh, galing na yan.
Uy! Uy!
Hindi pa yan.
Hello?
Pero po yung, yung isa yun, oh, masayahin po yung isa, oh, yung naghihilo doon.
Hello? Hello?
Oh. Naghihilo doon.
Sana ako nagpabunot.
Ah, tapos na po.
<laughs> Kasi wala, wala sa kanya ano eh, nalinisan lang eh.
Sana lang ako nagpabunot.
Ah, sige po, papuntahin ko na lang si tatay.
Sumama ka pa kasi dapat din ako nagpirma doon.
Opo.
Oh, ang ganda. Ano, ano?
Bye-bye po.
Hindi siya pabunot.
Sige, salamat po.
May bubunutin pa. Eh, normal yun, Ninita.
Be, mabubunot eleven sa'yo, be, oh.
Mas ano, mas mabuti kaysa sakit lang, kaysa lagi na lang masakit yan pag hindi nagpapabunot.
Masakit yan, tanga. Masakit yan, te. Nakapabulot na akin. Kahit seven.
Oh, sabi na nga eh.
Ano nga?
Hello?
Yan, mahirap din po pala maging, mahirap talaga maging nanay. Panay ang reklamo po nitong tatlo sa akin. Wala naman si nanay dito.
Sakit pa yun.
Yun po si Maylene, hindi po nagreklamo yun.
Masakit.
Kasi yung isa po ay hindi nabunutan. Ito pong dalawa, nabunutan ng ngipin.
Ah, masakit pa sa ano. Kapang iyo.
Mm. Si, si Maylene, pero kanina po si Maylene, kinakabahan ho yan.
Te, buksan.
Takot na takot din yan kanina si May eh. <laughs> Hindi ko pa alam.
Buksan mo.
<laughs>
Ngayon ko na rin.
Uh, oh, at least, eh, ano na ninyo, may mga papastahan pa.
Ayan eh.
Hmm. May nabunutan kaya hindi ma ano pa ulit, saka na ibang araw na lang. Kay Maylene, yung napastahan na rin si Maylene, ilan napastahan sa'yo?
Sa?
Isa, kasi yung iba naman, halos wala pa eh. Oo, uh, ilan yun. Pero pagka ano yun, kasi pagka yun yung minakita maliit na yun, sisirain yun, ibubutasin yun. Tatanggalin yung itim-itim.
Nalalasada ko mapait.
Para yun ang ilalagay, ilalagyan yun. Inita, yung nakakain mo lang nga doon sa may walang sugat ha. Net. Net. Oh. Ay, kakain mo lang doon sa may kabila lang, yung nguya mo. Hmm. Huwag mo ikakain doon sa may, may sugat. Hmm, yan. Wala namang bawal na pagkain sa inyo. Dahan lang kain.
Bawal.
Ah, dito bawal po dito.
Wala na.
Ano, kay Maylene, maraming bawal na pagkain. Pero dito sa dalawang binunutan, wala. Bawal ho kumain si Maylene ng kamote. Maswerte, maswerte mo, maswerte si Maylene kasi hindi siya nagkakain siguro nung ano, tamis. Maganda ang ngipin niya eh. Eh kayo, may bubunutin pa sa isa niya, hindi lang pwede pagsabayin. May bubunutin pa doon. <laughs> Oh.
Ay, ayaw na niya.
Ha?
Ayaw na niya.
Eh, ngayon pa lang, eh, pagka nasakit na ulit yung buko, kailangan bunutin niya. Hindi pwedeng hindi bubunutin niya.
Kailan na babalik?
Pag magaling na ang ano, pagalingin muna. Pag, uh, after one week siguro. Antay po rin namin dito si nanay dahil padating na rin po.
Uwi na lang tayo.
Galing po siya sa school. Ayan. Maya-maya po dadating po siya dito sa Jollibee. Kaya dito po muna kami nag-stay sa Jollibee.
Uwi na lang tayo.
Ha?
Uwi na lang tayo.
Mamaya. Ayan. Antay-antay natin mamaya. Maya-maya. Ayan.
Oh.
Ano, gusto niyo ice cream?
Mm-mm.
Ha? Ice cream?
Ice cream, sige po.
Ay, pero ang alam kong, ang alam kong gusto lang ng bagay lang kain ng ice cream yung nabunutan.
Tapos kanin.
Ikaw hindi ka naman nabunutan eh.
Eh ano naman?
Bunot na naman.
<laughs> Si Ninita, nabunutan yan. Yan, pwede magkain ng ice cream. Gamot kasi yung ice cream, madaling gagaling yung ngipin.
Pasta naman din ako eh.
Ha?
Pasta, wala, hindi kasali pasta.
Hindi. Kakausap ko na po si Ninita. Kanina hindi ko makausap ito eh. Hi, Net.
Ba't kaya, pag nagsalita sakit, no?
Hi, Net.
Pag nagsalita, masakit.
Uh, at least, hindi na sasakit yan. Dahil nabunot na yung nasakit. Yan ba yung nasakit dati? Oo. Yan. Kay Maylin, wala nasakit. Oo.
Ginagaya ko yun.
Ha?
<laughs>
Ayan o.
Ay, no, David.
Tapos na silang kumain. Kaya wala na nasakit. Ayan po. At uh, inantay nga po rin namin to si Sir dito. Dadaanan po kami dito dahil nag-commute lang po kami kanina. Wala po kami kami sasakyan. At least po, ah, uh, na-check na yung ngipin ni Nita. Tapos yung sa harap ng ngipin niya, maganda na. Tingin na. Wow, hindi mo siya na ano. Parang tipid na tipid si Ninita ngayon tumawa. <laughs>
Ay, oo, tatawid pala tayo.
Ayan na po yung sinundo na kami ni nanay dito.
Ayan, ang mga, kasi may seminar po ako, hindi ko sila nasamahan sa dentist.
Ayan.
Ayan, kamusta ang mga binunutan?
Ayun. Si Miley, nasakit yung ngipin na buno, tatlo.
Puro, ayan kasi mga tatlo.
Hot daw eh. Siya ang pinakamasaya kasi wala sa kanyang binunutan.
<laughs> Nag-cleaning.
Pero kanina, nung nadun pa lang sa labas, kinakabahan na siya.
Si Sinaya kasi hindi na pala pwede pasta.
Ah, wala na.
Nagpasta ako.
Ayan, pauwi na po kami. Ah, tayo po si Mylene.
Si May Ninita binunot?
Minuna.
Oo.
Ang harap? Binunot na harap?
Kay Mylene?
Kay Ninita?
Ay, hindi. Yung kay Ninita eh.
Pasta.
Pinasta. Gumanda na siyang babae ngayon.
Tingin na, napasta na. Huwag mo muna ikakagat.
Wow. Huwag naman pag ano.
Wow, ganda na. Wala nang siyang itim. Yan, edi thank you, Tito Herns. <laughs> Ay, pasta. <laughs> Kaya thank you ba kayo kay tatay?
Hindi.
Anak ko, pininturahan pala ang mga ngipin nila.
Oo.
Hindi ang pinturahan, na semento.
<laughs> Sinimentohan ba? Kala ko pininturahan lang po sinemento.
Sinimento. Kulang pa ng hollow blocks yan. Lalagyan pa.
<laughs> May ano ba yan?
<laughs>
Baka wala pa yung steel bar. Ikaw. <laughs> Naku, sinemento pala ang kanilang mga ngipin.
Hindi. At kay Ninita, ang napastahan sa kanya, ilan napastahan sa Ninita?
Yung harap kailangan pastahan kay...
Apat ata kay Ninita eh.
Ano yan?
Maswerte ni Mylene kasi
Maganda ang ngipin naman ni Mylene eh.
nakain kasi siya gulay.
Ako din, hindi na rin ako eh.
Oo.
Mm.
Sa may ano yun.
Si Mylene kasi nakain ng gulay.
Kaya hindi napastahan.
Matatakaw kasi sa chocolate yan.
Mm, yan. Tako sa chocolate.
O, ano sabi ko sa inyo bago pagkatapos kumain laging magtututbrush.
Wala ko sa kanyang laki. Ito rin, wala. Ito lang.
O, ayan. Pagkakain laging magtututbrush, ugaliin yon.
Sa'yo?
Pag nakain ng mga sweet, eh. <laughs> Lumaki daw, ano, lumaki labi nyo.
Hmm, pati si Nenita, kumapal eh.
Eh baka pati yung labi nyo pinastahan. Ano ba yan?
Ah.
Hindi kasi anak may ano yan, gawa ng anesthesia.
Ay, may anesthesia yan.
Nagaling to?
Anesthesia. Ah, gagaling yan. Pagka kakain na kayo ng gulay, gagaling na yan. Kasi hindi kayo nakain ng gulay na madami. Oh.
Lumaki daw alam. Nangangapa lang yon kasi may, may anesthesia.
Hmm, pati si Nenita.
Gagaling nga to.
Hindi bakit gagaling yan?
Yung lining.
Kailangan kakain ka muna ng gulay kasi ang kinain niyo Jollibee. O, ano ang sustansya ng Jollibee?
Eh, kinain nyo na?
Oh. Kumain ng Jollibee yan.
Rice lang kinain.
Ay, kala ko lang bunot si Nia. Okay na?
Binunot ko nga.
Nagbunot?
Oo. Si Nenita nagbunot din.
Paano ka nagkuhain? Ano kinain mo? Matigas?
Rice lang.
O, sa kabila.
Sa kabilang gilid lang.
Hindi nagdudugo?
Ay, si Nenita eh, walang price-price yan.
Hindi nagdudugo.
Nagka, nagkanin siya.
Manok talaga sa kay Nenita.
Nagkanin agad.
<laughs> Tapos si Mylene,
Aba, huwag mo muna yan masyado yung matigas yung
Sabi daw, ice cream.
ayaw kumain ni Mylene kasi baka daw siya mabunutan din.
Binila ng ice cream.
ice cream dapat.
Hindi kami nila ng ice cream.
Hindi kayo pinili.
Marami daw pera.
Hmm, pamaya bibili. Purado ka.
Kailangan yung mag-ice cream. Huwag lang yung huwag yung sweet.
Wow. Ay si Mylene, bawal ang ice cream. Ha?
Kahit naman hindi, magmumog lang kayo ng ice.
Hindi, kay Mylene, bawal ang ice cream kasi hindi siya nabunutan eh.
Ice. Mumugan.
Ang alam ko yung ice cream para sa nabunutan lang, ano?
Hindi, mag-ano ng ice yung malamig. Kayo na igagargle nyo si Nia. Malamig.
Hindi ba? Sa ice cream, sino ang hindi pwedeng kakain ng ice cream?
Wala.
Wala, bakit wala?
Ikaw, kagkabawal.
<laughs>
Wala, bawal pala kung kakain.
Magano kayo mumog lang. <laughs> Si Ninita hindi makaimik.
Eh,
Ninita, patingin. Maganda na tit. O, ala.
o oh,
Pagka kasi nakain, sabi ko ha, wag masyado ng chocolate.
Nandito.